Pero ito partner, magbe-birthday si Nueva Ecija Governor Aurelio Umali.
Oho. May papansit?
Kaya meron siyang, hindi lang yata pansit eh. May libreng tuli. <laughs> Hindi, libreng serbisyong medikal. Detalye mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba mula kay Armi Carranza. Army.
Yes, good morning, Sir Angel, Miss Eli, at syempre sa lahat ng ating listeners nationwide. Medical at dental mission, libreng gamot, laboratory, x-ray, blood typing, hepa-B testing, blood sugar testing, may minor surgery, at may gift giving pa, mga gupit, massage, manicure at pedicure ang maaaring ma-avail ng mga Novo Ecijano bilang pa-birthday ni Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie Umali sa darating nitong kaarawan sa Huwebes, Enero 25 ngayong taon. Gaganapin ang mga ito sa health offices at ospital sa bayan at syudad sa iba't ibang distrito sa lalawigan. Nauna nang nagkaroon ng medical at dental mission na may palugaw at libreng gamot sa community hospital sa bayan ng Gabaldon nitong Enero 22. At sa araw mismo ng kaarawan ni Governor Umali, ang buhos ng aktibidad ay may simultaneous na magkakaroon ng medical services sa mga syudad ng Palayan, Gapan, Cabanatuan at San Jose, at sa mga bayan din ng Guimba, San Antonio, Santo Domingo at Carranglan. At sa January 31, mayroon namang libreng x-ray, dental check-up at mga gamot sa community center sa bayan ng General Tinio. Ang lahat ng ito ay handog pasasalamat raw ni Governor Umali sa pagdiriwang ng kanyang ika-57 taon ng kapanganakan. Samantala, nagsimula na rin ang rice distribution program ng pamahalaang panlalawigan para ngayong taon, kung saan nauna naman na pamahagian ang mga barangay sa Cabanatuan City. At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, DWTC 105.3 FM. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiserbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat, Army.
Radyo Natin.